Ayun na. Ayun oh. <laughs> Ay, ayos. Kumpleto na. Ay, saktong 1,000. Kaya lang, ala, mamaya pa ito papasok eh. Sayang speed mo.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Alright, mga kalapatids, nandito na isa natin. Ayun na. Ayun oh. <laughs> Ay, ayos. Kumpleto na. Ay, saktong 1,000. Kaya lang, ala, mamaya pa ito papasok eh. Sayang speed mo. Kaladkad tayo mga kalapatids. Galing na siya ng papuntang Gapan kanina eh. Ayos. Kalugan natin ng pagkain. Ayaw makinig eh. Ay, tayo mga kalapatids ng pagkain niya. Sayang na na may speed mo unti. <laughs> Tulala siya, ayun oh. Ayun, ayos na. Basta bumabang ganyan. Baba ka na. Diba na? Alright. Ayan mga kalapatids. Yung isa natin, nasa 900 na. Speed na ito. Alright. Text ko muna mga kalapatids.
Yun na nga mga kalapatids. Ayos, pangalawa pa pala tayong nakapagpa-clock. <laughs> Ba, bumibilis ibon natin ah. Ayos. At ayan, nasipa na rin mga kalapatids. Nagpang 11 pa siya. Pero ayos oh. Galing. At <laughs> nakita niyo no siguro yung training natin sa ibon na to. Kaya ayos, pang 11 pa rin tayo mga kalapatids. Alright. Paganda ng paganda ang kanyang speed. <laughs> Ay, buti. <laughs> Muntik pa natin tong ano ya. <laughs> Tinatabangan tayong isali dati. Pero ayos mga kalapatids. So gumagaling na tong isang ibon natin. Sana magtuloy-tuloy pa. Bali 4 lap na. Ayan oh. Ayos. Alright. Alright mga kalapatids. 987. <laughs> Bumaba pa. Saktong-sakto 1,000 nandito na siya. Ayan. Ibon natin. Alright mga kalapatids. Blue bar din. Yun oh. Yan. Yan ang ating ibon. Live pa. Ayos. Sinali natin ng extra super set. Yun. Pang ilang kaya to. Ang ganda ng katawan niya pa. Bilog na bilog pa. Mukhang di ka lumipad ah. <laughs> Pero yung bunganga niya, ayan oh, punong-puno ng laway. <laughs> Okay na may amoy. <laughs> Yan. Isa yung sa mga tinitingnan natin mga kalapatids. Pagka umuwi mga ibon, tinitingnan ko yung mga amoy nila kung ano lagay. Pero okay siya, yun. Kaya idea lang to. Okay na to mga kalapatids. Alright. Yun.